Huwag tayong titigil kasi hindi naman sila titigil sa mahumurakot eh. Huwag tayong panghinaan ng loob kasi hindi naman titigil niya mga yan. Makakapal ang mga mukha naman. Sa totoo lang, pwede, pwede naman niya napigilan ang atsang katermang korupsyon na nangyayari pero wala siyang ginawa. bansa natin ngayon. At sa so, dinami-dami ng ginagawa ng ating mga uh, gobyerno, hindi nila makita kung ano yung solusyon. Siyempre, ang solusyon, tanggalin yung punot dulo ng problema dito sa bansa ito. And that is, mag-resign na si Bongbong Marcos. Wala siyang silpe, wala siyang dulot ng korupsyon ay pwedeng mapigil sana no ating presidente. Kaso wala siyang ginawa. Napakaraming reason kung bakit dapat ipanawagan natin na mag-step down na si Bongbong Marcos. Unang-una, hindi niya kayang maging presidente. Tama? Inutil si Bongbong Marcos. Sa totoo lang, pwedeng-pwede naman niya napigilan ang katsang katerbang korupsyon na nangyayari pero wala siyang ginawa. At dahil dito, hindi natin mabigil na ano, ano, pagkumparahin kung paano ginawa ni dating Pangulong Duterte na resolvahin ang mga problema ng bayan na sinasabi nila ngayon na ah, ang dami-dami daw kasalanan sa mundo. Lahat na lang ng kasalanan sa mundo, binabato sa mga Duterte. Pero sila ngayon, yung nasa pwesto, at sila ngayon, yung nasa harapan ng sangkaterpang problema, pero hindi nila hinaharap ang problema at itimuturo nila sa mga Duterte, lalong-lalo lalo na kay dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi ka tanggap-tanggap to. Diyos, naghihirap ang mga kababayan natin, naghihirap ang mga kapwa natin Pilipino at kung ano-anong distraction ang binibigay nila sa atin so that we are going to look the other way dinidistract nila tayo sa mga investigasyon kulong, dinidistract nila tayo sa mga uh, kung ano-ano nilang mga pasirkus isipan at uh, nilalayo nila yung isipan natin sa totoong problema. At ang isa lang gusto kong matandaan ng lahat na nakikinig ngayong gabi. Huwag po tayong magsasawa dahil ang problema ay si Bongbong Marcos. Wala nang iba. Kung ginawa ni Bongbong Marcos, natin siya eh. Noong 2022, pinagkatiwalaan siya ng maraming Pilipino. Pagkakataon niya na to para baguhin ang nakasulat na ng mga sangkaterbang bagahe ng pamilyang Marcos. Opportunity ito na binigay sa kanya. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos? Yung ninakaw ng tatay niya ng 21 years, ginawa niya in 3 years. walang kahit Halang ang kaluluwa. Hallang ang kaluluwa, correct? Kaya dapat lang na siya ay pababain na. Nararapat lang na itigil na, sir. Hindi niyo na kayo. Eh. Alis na kayo diyan tang ina. Niwan. O kaya pa tagal Ngayon ang challenge ko sa atin. Sa atin na nakakakita ng totoong problema, hindi pa bayad ng CIA, hindi ng net. Mga lahat na nandito dito at nagpunta kayo dito out of your own volition. Sarili ninyong pera pinamasahin na papunta dito. Tama? para sa bayan natin. Huwag tayong mapagod na um, mangarap para sa bayan natin na hindi na influensyahan ng kahit sino banyaga. Tayo yung legit, tayo yung totoo na nandito, na sumisigaw na sarili nating boses para ipaglaban ang bayan, nat ang bayan natin. Hindi tayo bayad ng NED. Hindi tayo bayad ng CIA nasa puso natin. Tama? Tama? Tama! So, huwag po tayong magsawa, isigaw at inaban ang bansang Pilipinas. Ubusin natin ang lahat ng corrupt, ubusin natin ang lahat ng mga nang, uh, nagagahasa sa ating bansa at sana, uh, sa mga susunod pa ng mga araw, magtsaga po tayo, mag-invest po tayo para sa kinabukasan natin. Yayain po natin ang mga kaibigan natin, kapamilya natin, kailangan natin makaisa at ipakita kung gaano tayo kadismayado dito sa gobyerno ito. At yung araw-araw po na lumilipas, yung pagdelay nila sa investigasyon, yung kanilang uh, paggawa ng excuses, tandaan po ninyo, yung investigasyon na pinapahaba nila, hindi yung investigasyon para makakuha sila ng mga impormasyon laban sa mga magnanakaw. Nagtatago na yan. Yung mga nan nanakaw nila, liniligpit na nila. Kaya mas maiting dapat ang panawagan natin na habang tinapatagal po natin ito, lalo nilang naibabaon yung kanilang mga ninakaw, tinatago nila para hindi na natin makita. This is an urgent call. Dapat po, lumabas na po tayong lahat sa mga nakikinig dyan sa social media. Kailangan po natin kumilos na. Iparating po natin dito sa gobyerno ito, hindi na tayo masaya. Nagihirap na po mga kababayan natin. Hirap na hirap na mga Pilipino. Hindi natin deserve ang ganitong klaseng gobyerno. Kailangan po i-address na natin to. Lumabas na po kayo at isigaw at ilaban ang kinabukasan ng ating bansa. Isigaw po natin at uh, ipaalam po natin sa buong mundo.